At ngayon ay papunta kami ngayon dito at kasama ko si Johanna Gil White TV. At pupunta kami dun sa bahay na yon. May nagpaabot ng kunting tulong para sa kanya. At magandang araw po sa inyo lahat dyan. Saan man kayo panig ng mundong ito ay magandang araw at gabi sa inyo. Shout out dyan sa lahat ng aking mga kasamahan dyan sa Original Bulan Vlogger. Shout out din dyan kay Ma'am Ofelia Ongmalong, Ma'am Gina CCTV, Ate Elma Valderrama, The Chris. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagtulong nyo sa munting channel ko at sa mga kababayan ko dito sa bayan ng Bulan. At shout out din kay Bongs Vlogs The Mechanics, Gusim Family, Gem Channel. Shout out Sir Larry Larry Lacuachero. At sa lahat ng mga kasamahan ko dyan, Mabstan Vlog, Rose France Vlog, at Nurse TV. Hapon. Ay. Yun,
Sino nagpaabot sadi?
JEANRED Mix Vlog.
Yadi po kami niyan para ano, ipaabot po ini sa imo na inhatag ni JEANRED Mix Vlog.
Salamat po tabi. Salamat po tabi sa naghatag.
Nabintana.
Sa nagdan. Salamat po tabi sa naghatag sadi.
Ayan, si JEANRED Mix Vlog, naghatag sa imo, naghatag pansin sa video na kumbaga nato. Naimod niya.
Salamat po tabi sa hatag niyo. Dako-dako na po ini na danom para sa mag-irina.
Sobrang pagpapasalamat ng nanay at napakalaking tulong na daw yung na dumating sa kanila. Sa bata mo talaga.
Balon sa bata kay sa nakaagi mga inahanap ko. <laughs> Hindi yan pa yun.
Ayos ah.
Hain po ang asawa?
Kay pag may
Single parent siya.
Single parent pa po.
Eh, paano po ako?
Ay, sa Facebook po. Jonah Geraldino Gayanis ako. Nano po ang pangalan, no?
Himi.
Juklay. Amy?
Himi.
Ay, Himi. Sa Facebook po.
Salamat. Maugmahon ang duwa ko.
Nano po siya na grade?
Biscuit.
Nano po na grade siya?
Hindi po, kinder po siya sa Alice. Kay kanina na, ay, kagabi pa. Ako na problema sin ano na man talaga. Talaga ba ganyan?
Nasa dayo po.
Naisipan ko mag-chat ka na. Ano, naka-ano man gihapon ako.
Survive man gihapon.
Oo, nakahanap ako.
Ay, kung dili si JEANRED, baka.
Nakasulod pa man lang baga kami.
Ay, nakaano man kamo sa 4Ps?
Nakasulod
pa man lang. Ay, sana all. May na yung kay
Sa World Vision, nakasulod. Dapat pag mag-ano,
4Ps na. Kaya nga, sabi ko,
dapat makasulod kamo sa World Vision.
Pag halimbawa, makaano ako, mo, yun Ang balay namon.
Oo, na balay.
Naimod mo ko ang balay.
Pag mauran, mauran
talagang.
Kaya di ba lang, pag naimudan niya ang video mo. Ito siya sa Manila. Sabihan ko salamat eh, pag umuli siya, malay may pasalubong.
Salamat. Salamat po, tabi, JEANRED Mix Vlog, sa inhatag mo na, ano, pagkaon nan financial.
Mix Vlog.
Ay.
Salamat po.
Sige, salamat. Bye-bye.
Dako-dako na po na danon sa amo nag-irina. Maugmahon po ang duwa ko na bata.
Sige, salamat ha.
Salamat po.
Pagpalain kita sin taas. Ako mismo.
At nagpapasalamat din kami sa kanya sa pagbibigay sa amin na makatulong sa kapitbahay nila. At sa muli, maraming maraming salamat sa iyo, JEANRED Mix Vlog, sa pagbibigay at pagpapaabot sa pamilya. At muli, maraming maraming salamat sa pagsusubaybay nyo sa munting channel ko at doon kami galing at nakapagbigay na naman kami ng saya sa pamilya. At maraming maraming salamat sa inyo.